nakakalupit naman pala ng tiyuhin mo eh. Puro lahat ang katawan mo ah. Siguro may nagawa kang kasalanan. Wala ho. Mula nung maliit ako hanggang sa lumaki ko, niya ako. Kung totoo sinasabi mo sa akin, imposibleng makilala mo ang mga magulang mo. Basta ho, pagdating ko sa Maynila, pipilitin ko hanapin sila. Anong ginagawa mo dyan? Labas dyan! Dali! Labas! Halik dito! Daliin mo! Daliin mo sabi! Dali ka! Dali mo! Bakit ho? Sikit ka, no? Di ho! Asa ang tikit mo? Ah, uh, eh... Labas mo! Dali! Wala ho eh. Pasensya na ho kayo. Talagang gusto ko lang ho makarating sa Manila. Stoway ka, no? Ang mo eh. Lakas ang loob mo. Halik sa opisina. Dali! Napakalupit na mo pala ng tiyuhin mo eh. Puro lat ang katawan mo ah. Siguro may nagawa kang kasalanan. Wala ho. Mula nung maliit ako hanggang sa lumaki ko. Nga ako. Kung totoo sinasabi mo sa akin, imposibleng eh, makilala mo ang mga magulang mo. Basta ho. Pagdating ko sa Maynila, pipilitin ko hanapin sila. Manang, pagbilan nga ng isang biskuit. Saan po ang pupunta ko, po? Kailangan sumakay ka ng bus para makarating doon. Ah, ganun ba? Eh, saan yung sakayan? Pumunta ka na muna ng Divisoria. Sumakay ka ng papuntang monumento. At doon mo matatagpuan ang terminal ng bus na sakayan papuntang Olongapo. Ganun ho ba? Salamat ho. Teka. Ano yun? Babalik ako. Bukalit siyan. Ito na! Ito na! Ito na Ayun! Ito! Hoy! Shhh! Hoy! Bagal mo. Bilisan mo nga. Ah, asa yung pinatago ko sa'yo? Ikaw ba yung nahabol ng mga pulis? Ha? Hindi, ba't ako abono ng pulis. Salamat, ha. Sige. Siya nga pala. Gabi na, ba't kagalagala ka pa? Kararating ko nga lang galing Samar, eh. Ah, uh, naghahanap lang ako ng matutulugan. Wala ka bang uwihan dito? Wala. Wala nga akong kamag-anak dito, eh. Ligaw lang ako. Ah, yung gusto mo, doon ka sana matulog. O ano? Ay ayaw mo ba? Kala ka. Ayaw mo talaga? Hoy! Wala ka sa luneta! Bilisan mo! Napakabagal nito ah! Ay, buhay. Ay, busog ako. Tubig nga. Malinis ba ito? Oo. Ariel, siniksaw mo. Sabay hmm. nga pala, nakilala ko kanina. Eh, muntik na ako mga tiklo. But lang, tinulungan niya ako. Tiga saan ka ba? Taga Samar. Pero mga magulang ko, tiga po. Taga po? Layo na na. Siguro anak na -an na. Kaya ka maitim. Hindi naman lahat ng itim. Anak ng... Pagpasyensya mo yung dalawang talaga talagang maloko yan eh. Pero magmula ngayon, kasama na natin siya at ito si titira. Sa akin na kayo. Gusto mo rito? Oo, kung papayag ba sila eh. Papayag yung yan, ba kayo? Oo, okay. kami. Okay, Tom? O, sino to? Totoy, Suboy nga pala. Bago kasama natin. Para tayong sardinas dito, ah. Arnel! O. Ano yung nga yung naiyayari natin kanina? Arnel! Dito! Ano to? Baril to, ah. Baril? Ganda. Tergo ng pangarap to, eh. Naku, Arnel! Tapon mo yung masamang kakanyan, eh. Anong itapon? Ano, ka Kailangan natin to para hindi tayo margabyado. Nakamay pera pa dito. nga. Super! Hanip! Arnel, alis yata kasama mo. Uy! Saan ko punta? Aalis na ako. Bakit? Akala ko hindi kayo ganun. Akala ko pinahawak mo lang yung bag sa Pero hindi pala, ninakaw mo yun. ano sa nun? Kahit hindi ako nag-aral, alam kong masama mag-nakaw. Alam namin masama. Kaya lang, yun lang alam namin gawin para mabuhay. Eh. Ano? Bakit? O pwede naman kayo magtrabaho ah. O magtinda. Maraming paraan para kayo mabuhay. Ay naku boy, talagang bago ka nga rito. Alam mo boy, nung kami baguhan, ganyan din kami. Kung saan saan nga kami naghahanap ng trabaho nun. Walang tumatanggap sa amin. Dahil di kami nakapag-aral, pares mo. Dito sa Maynila, hindi ka pwedeng mabuhay ng parehas. Laging may kalaban. Masama man mabuting gawin natin, kung wala kang pera, kawawa ka. Mas lalo ang kawawa kung nag-iisa ka lang. Kaya pili mo na buhay namin. Tsaka dito, boy, Kaminsan-minsan eh. eh, may pagkasa kang makatsahan ng malaki.